Okay. <laughs> Tara dito sa palengke ng Tandadada! Tayabas! Mosyo, magkano ganyan? one hundred po. Sige, mama. Palengke tayo ngayon. Palengke mode. Toyo naman to. Toyo, toyo, toyo. Ang daming toyo, oh. Tan-tan-tan! Ayan. Bibili tayong pechay. <laughs> Na. Nakakuha na siya. Kompleto na ba kami? Ayan, baka. Ayan, oh, si Mayora, oh. Ayan, oh, fresh na baka, oh. Oh, baka. Si Mayora po. Yes, hello po. Namimili siya ng baka, oh. Hindi po. <laughs> Mama, sabi ko si Mayora namimili. <laughs> Okay, palengke mo tayo mga kapatid. Dun, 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 nawawala kasama ko. Nasaan na yun? Ang dami, oh. Palengke! Palengke tayo, palengke, palengke. Mamaya bibili tayo ng baka, baboy. Gulay muna tayo. Anong dami, oh. Dami. Kasi Mayora, oh. Santol, oh. Saan ka? Palengke talaga, oh. Totoong palengke. Yan, nandito tayo sa may palengke. Pasok tayo dito. Saan tayo dadalhin ni Mayora? Mali. Take two. Yan, bibili tayo ng baboy. Eh, baka pala. Ay, no, baboy. Daming baka, oh. Ay, no, mga baka, oh. Doon po, oh. Dito, oh. Iyak, nandito tayo sa palengke. Ayan, oh. Ayan, may bibiling kami ni Mayora. Ayan, baka. Ayan, oh, si Mayora, oh. Magkano daw? Ay, may baka, ayun, oh. Hindi, hindi, bibili si Mayora, ayun. Dami. Iyo ba yan?
Oo. Papapiting ako sa
<laughs> Magkano ang kilong baka ngayon?
Sa baka po. Sa puro laman po, sir,
Pag may buto, three sixty.
three sixty po.
Buto-buto, tapos four hundred sa laman. Ayan oh, dami oh.
eight kilos.
Hindi nga ako nag-into doon kanina. Tinatamad ako mag-vlog. And titingin tayo ang dami mga baka oh. Ito, pata. Iba. Apat na kilo? Seven pala. four hundred. Buto-buto yung kukunin mo, no? Talas na, no? Saan ba tayo? Sa Manukan. Ayun, no? Bibili ka ba ng manok? Manok? Bibili ka doon? Yan, dito muna. Kukuha siya ng baka. Mamimili pa po. Pili ka pa, ma. Pipili ka pa nun, kukunti yun eh. Check natin si Mayora. Si Mayora po. Yes, hello po. Namimili siya ng baka, oh.
Videohan.
Hindi po. <laughs> Mama, sabi ko si Mayora namimili. <laughs> Mayor nun, sa, sa...
Meron ng kusina.
Kaya nga, papag... Dito lang po kami nabili ng baka talaga. Ayan, oh. Si Mayora namimili, si Mayor daw. <laughs> Pagkamala tuloy ako, Mayor, oh. Hindi po. Katuwaan lang. Vlogger na wala lang. Dami baka, oh. Ano, Mayor? Mayora. <laughs> Ang laki, oh. Ang ganda, oh. Mamula-mula, oh. Oh. Gusto niyo ba ng baka? Dito yan sa stall number M four. Si Tita Tits, ayan, oh.
Okay na po.
Picture kita, Mayora, dali. Sa tabi ng baka, dito ka.
Lang.
<laughs> Si Mayora, oh.
Dito.
Meron?
Ayan mo.
Huwag na, hindi ka naman nagluluto na eh.
Libre na lang ako, masarap pa.
Kaya nga.
Tapos po, ma'am, liempo. Ilang po liempo, ma'am?
Tip,
Patingin nga po ako yun.
pipicture kita na may baka, oh. <laughs> Ang dami baboy, oh.
Ito po, ito po yun, ma'am. Ganun din po, three sixty din. Kung ito po yun.
Yan na lang. Opo, panlaga din. Opo. Isang kilo po dito.
May pambili ka ba? Wala ka ng pira eh.
three sixty po, sir. Opo, yan po ay may laman at may
Kaya ate si Mayora. <laughs> Mayora. <laughs> Kapag kamalang ka. Ayan o. Mga fresh na baboy, baka. May manok na si nanay. Ayun o.
Ang ari po ay one twenty po, kanila po ang sobra.
Ito masarap yun ng buto-buto oh.
Okay lang po. Pabawasan ko pa po.
Meron ka bang binibentang butong hilaw? Tanong mo kung meron siyang buto. Yung pang ano, pang ha. Sarap. Ano tayo? Ayun o, may. Ma, diyan ka, ma. Diyan ka, one. Sige, dali. Kaya model ka ng baka. <laughs> Ayoko nga mag-vlog kanina. Tapos si N O. Ang dami.
Ito, magpanlaga na po.
Nasa yung pang ano mo?
Sabi natin masarap daw pang mechado.
Oo. Ayun o.
Dati, balikan ko na lang.
May dala ba akong pera?
Balikan natin. Ika, balikan namin ha.
Pang ano din yung pamechado? Pahawak na.
Kahit ano?
Nasa yung pang ano natin?
Opo, ma'am. Yan po po yan. Sige po, ate. Mamaya, pagbalik ko, ate.
Dami yung gaganda oh. Ang ganda ng baboy niya, manipis lang oh. Tinan mo. Manipis yung balat niya. Ang ganda oh.
Nauna akong dito.
Ganda. Meron pang isa oh, pares. Kasi mga tato no.
May natira pa po.
Ito po ang kasim.
Ah.
Ay, may natira pa.
Kasi ang alam ko lang kain.
Ay, may natira pang konti.
Ayan oh. Kukuha ka ba nito?
Patingin nga po ako nito.
Ay, oo nga pa.
Oh.
Yan po ni Ma'am.
Para saan to, Mi? Belly. Sa belly.
Ma'am,
Bibili tayo ng baka. Yan, naputol. Ayan na. Sarap. Mga fresh. Ayan oh, namumula-mula pa oh.
po ay aking sa gitna lang po.
Pambeli ata to.
Ito po ang belly.
Ang lechong kawali.
Dami, no? Puro pula, oh. Pula, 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 pula. Pula. <laughs> Ito masarap dyan pang ano, kaldereta.
Opo, ma'am. Ito po dito.
Ano, sarap po.
At siya.
Katsa. Masarap yan ano.
Yan lang po. Wala na po akong pambayad eh.
Oo. Hindi pa ho yan sikat eh. Pasisikatin muna natin. Ano, baka oh. Dami, pula-pula oh. Check natin. Dukot, dukot. No, so, sige, chanii.
Parang ang lalim ng
Chaniin mo ako. Actually, dito tayo sa may bakahan. Ayun oh, hindi na nga ako nag-intro doon kanina sa dali. Okay na?
Thank you po.
Okay. Hindi.
Tapos ko na po ulit. Charot.
Yan.
<laughs> Tapos ko.
Malayo pa naman nun, ma'am. Balik pa po ulit kayo next Saturday.
Sige po, salamat po.
Thank you po. Gumagano mabigat.
Okay, bye-bye. Okay, dito naman tayo ngayon sa may... Asan ka? Baboyan? Yan, mga chicken baboy. Okay. Excuse po. Thank you. Ayan, ang daming manok, oh. Yan, sandali. Dito naman, saan ba ako pupunta? Excuse mo. Pupunta kami. Ayun na. Isdaan. Ayan, ang daming isda. Dun, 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 dun. Hello po. Isda, isda, isda. Ayan, oh, ang dami isda, oh. Dun, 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 dun. Saan pupunta yun? <laughs> Ang bigat. Ano isda, oh? Yun, oh. Boneless. Hinahabol ako ng music. Ano to isdang to, ma? Pasampal. Siguro pansampal yan. Ito yung ano, oh. Ano bibili mo? Ano yun, oh? Tambakol ba yun? Magkano kilo?
four hundred. three fifty po sa...
Pahawak nga, ma'am. Niko.
Yan, kasya tayo. Hindi ako kumain. Ayan. Ayan, ang dami isda, oh. Galunggong. Ano ba hanap mo? Ito po ay maya-maya. Uy. Wala siya nabili. Wala. Fail tayo. Ayaw na later. Ah, kung saan saan ako pinadadaan na ito. Ano, okay-okay ba to? Ang ganda, ah. Hala. Saan ako nakapunta? Hala, balik kami dito. Ah, take two, balik. Anyari? Take, take two, take two. Hmm. Ano yung mo? Excuse po. Alalala. Asa na? Ha? Ilan? Sa? Ito. Hawaki. Tsaka, ito. Apat. Ano? Apat. Malaki, maliit. Init. One, two, three. Ito pa, miss. Uh, four. Yan. Tama yan, no? Ano pa? Pinaka maliit daw na, ano tawag dito? Ang init. Ayun. Ay, <laughs> pinagpapawisan ako. Sandali lang. Na. Nakakuha na siya. Kompleto na ba kami?
Takot na ako.
Ang init eh.
Saka ko kami babalat.
Okay. Anong tawag dyan? Baggy beans? Init. Okay na tayo? Okay ka na? Tapos na yata kami. Okay, later po. Thank you! Tapos na yata ito. Hmm.
Hindi na ko yung
Nakain ba yung mga anak mo nan?
Sila ko sa akin.
Ah, okay. Kala ko sa ano. Apat? Dami naman. Dalawa na ayos ni sa ano, no, sa isang luto. thirty daw.
Ano, ang init pala <laughs> dito. Oh my God. Okay na. Okay na, thank you. Ano pa? Ayan, oh, ang dami, oh.
Nakakita ko ng pinya.
Ay, mushroom mo, tanong mo. Baka meron doon, no? Pinya, yun, no? First time ko yata nakapunta dito. Ayan, no. Ayan, oh, pinya, oh. Din, din, din. Pinya, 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 pinya. Ang bango, may matamis. Basta matamis, mabango. Ah, may pinya. <laughs> Dami, oh. Pinyang ano po ito? Laguna. Sa Calauan, ano? Ayan na Laguna. Kaya, yun naman pala madaling pangtanggal eh. Duguan na ako nung nagtanggal ako nun eh. Nag-post tayo na nung minsan nung ginagawa ko yan. Pwede na yan. Matibay na. Yeah, matibay naman yan eh. Okay. Okay, okay. Oh, grabe ang init eh. Ba't parang sila hindi na init at tayo init na init? Ano ba yun? Ano yan? Dami. Magkano to? Tatlo, isang daan. Mura naman. Okay. Okay na. Thank you po. Thank you. Namimili si Mayora dun, oh. Kaya mo siya. May ang dami sag. Ay, may saging na ako sa bahay eh. Tapos may mga fruits, oh. May susubok tayo sa isda. Init. Ba't ganun? Dapat malamig ngayon, di ba? Ako lang mainit. Ayun, magaganda yun. Maliliit na talong, oh. Favorite ko yan. Yung mini talong. Masarap yan, isang lutuan lang. Oo. Masarap. Nagluto tayo dati ng adobong talong. Ayan, ah. Hindi, kaya mo yan. Parte naman nito eh. Kasama ka matandang ito. Ayan, oh, ang ganda, oh. Hindi dito. Oh, kala meron ka na?
Ano na yun?
Yan talong sa amin.
Saka kuya, ano?
Yung iba kasi gusto malalaking talong. Ako naman gusto ko maliliit.
Magkano po yan?
Talong.
Ano, avocado, oh. Umay na kami sa avocado, eh. Ang dami nito. Ang dami nitong binili. Nagtatain na kami. Tingnan niya, leta. Ten, ten, ten.
Ate, wala akong... Ayun.
Hindi ko yung hawakan. Mali ang hawak ko. Mali hawak ko.
Kasi tumisip mo na lang. Anong bagay sa bahay niyo?
Ayan. Okay, game. Tapos na kami dito. Next. Saan tayo? Walang hawakan. Ayan. Ano ba? May santolo. Ay, meron na ako santolon eh. Mainit din pala dito, no? Ay, may avocado, may mangga, oh. Ang lakang dalang hita ba yan? Ay, ito dalang hita ba yan? Ah, mandarin, kulay green. Sandali, check natin si Mayora. Ang init din pala. <laughs> Kami mga halaman si Kuya, oh. Bulaklak. Ang init eh. Check natin. Ano?
Yan natin, twenty twenty lang ang balot. twenty twenty lang yan. Saka pwede po yan.
Init pala dito. Basta. Ay, may suha, oh. Ano?
Parehas ng bawang.
Dali. Daming gulay, oh. Okay, tapos na kami. Dito kami. Nasaan na? Saan ka? Sa isda. Thank you po. Dito tayo sa isda naman. Check natin. Oh, kamote, oh. Hello!
Ano ba ubas?
May may ukay-ukay oh. Ayan oh. Game. Sa ukay-ukay. Init. Ito pala yung mga bulaklak ni Kuya oh. Bango. Ang bango naman. Ayan oh. Magkano ba ganito? seventy-five. Ito po. Ah, pang ano. Ito siya oh. May, may tanim na akong ganito sa bahay eh. seventy-five. Baka gusto niyo ng mga bulaklak oh. Dito yan sa palengke ng pamahalaan ng Tayabas, no? Tayabas. seventy lang tsaka seventy-five. Thank you po. Dito tayo next. Ding, ding, ding. Ay, okay, okay. Oh, dami. Oh, saya. Okay, okay. Gusto ko yan. Oh, ang dami. Wow. Tatlo. Dalawa for one fifty, oh. Ang ganda nito, oh. Sayang, wala akong kasamang bata. Tara, hanap tayo ng... Ayun, tuyo naman to. Toyo, toyo, toyo. Ang daming tuyo, oh. Tan, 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 tan. Ay, basta basta na ako. Ang daming tuyo, oh. Ayun, oh, tuyo. Tuyo. Tuyo.
Tuyo, tuyo.
And ako'y basa. Favorite ko to. Pogot. Ano to? Oh, for sure pupunta yung kakilala ko dun mamaya. Basahan. <laughs> Ayun, oh. Ang daming tuyo, oh.
Malawak pala dito. Hindi na ako nakapunta dito.
Hello. Ngayon nga lang ako nakapunta dito eh. First timer natin. Ano, tuyo, oh. Sinong gusto ng tuyo? Taas ang kamay. Ay, din, masarap din yan. Ano bang isda to yung mahaba yung nguso? Ayan, oh. Okay na? Thank you po. Okay, sa iba naman dito. Alam na kung saan pupunta to. Uh, tuyo na naman. Ayan, oh. Basahan. Sabi na eh. Basahan eh. Sabi na eh. Ano, bra oh. Ayan oh. <laughs> <laughs> Ayun oh, may ukay-ukay dito oh. Parang laki-laki nito no. Pati likuran oh. First time ko.
Ayun, may kalong.
May chicken ayun din oh. Ayun oh. <laughs> Haba. Ang kukunin ko. Akala ko ba tapos ka na sa gulay, mi? Akala ko ba tapos ka na sa gulay?
Kala ko ate, hindi ba pala?
Ano ba kailangan mo?
Nasaan?
Hasaan?
Saan po yung
Okay. Ano tayo later? Ano naman kaya kung kukunin? Alin?
Di ba ako nung sasaan? Kasi yung kasaan ko pangit.
<laughs> Ano basahan o bilog?
Ha? Sama?
Hindi na, hindi na, hindi na. Ano yun? Maliit lang yun, me. Malaki yan. Yung upuan ko ay maliit lang.
Ay, ate naman ang anak ko upo. Salamat po.
Nasa tayo? Nasa likuran tayo. O nga, hindi, meron tayong sinantalan sa bahay. Ay, sarap oh. Mga gulay. Tahimik naman dito. Parang ako lang mag-iingay dito. Ayan, buko juice.
Tingin nga pong dalawa. Sino yung
Walang sugar yan.
Wala po, wala.
Okay, good.
Hindi po kami nagsusugar, mahal.
Kaya nga, huwag na mag-sugar.
Ito po ba yung, ito po ba yung sampo?
<laughs> Yan, inom tayo ng juice. Buko juice. Sabi ni nanay, wala daw itong sugar. Ako muna. Yan. O, si kuya, may dalang lalagyan, oh. Cheers tayo, be.
Mga kapitbahay mo dapat lagi may ganyan.
Cheers! Tamo.
Ano ako na?
Kaya hindi ka politics, eh. Natatawa ko kay nanay kanina pagkamalang kang ano, eh. Oh. Be, tinatagi-tagi, hindi dito tungga. Yan, mga nagpapapayat, laging ganyan para
Ganyan?
para mabawasan ang kanilang...
Gusto mo?
Baka mabutas lang yan sa daan. Ilan ang kasya dyan sa lalagyan? Apat. Magkano ba isa?
Ano ba nang nasa ko nangyari?
Teka, nag-i-interview pa ako. Ikaw talaga eh. Ang hina mo naman eh. Hindi. Oo, naka-vlog ako. Ikaw, hello. Yan, Tambayan Channel.
Tambay lang po yan.
Taga-tambay lang. Hindi ako nagpapakita. Mataba ako sa camera eh.
Kahit naman sa personal.
<laughs> Matawa tumatawanan ako natin oh. <laughs> Na-offend tuloy ako. Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang po. Nandito tayo sa Tayabas. Teka, dito lang ako makainom. Yeah. Urong tayo, urong. Oh, si Mayora pala yun, oh. Mayora, kamusta? Okay na, babay na. Oh, oh, tara na, game na. Uwi na. Saan ba tayo? Nawawala kami. Nandito kami sa likod ng palengke. Pero tahimik dito, oh. Tala mo, oh. Teka lang, ma. Ay, ito. Ano yan? Sandali. Titingnan tayo. Ano po yan? Good morning po. Uy, pansit. Hindi nga lang, nagkain na ako eh. Ano, naghanap ka ba ulam? Thank you po. Ito pala tayo ng sapatos dito. Papaayos tayo minsan. Lagi po kayong bukas na, sir. Hanggang Sunday. Alas tres. Pipicture na natin. Ayun po yung number mo. Gumagana yon? Sige, pipicture na natin. Kasi meron kami papaayos. Thank you po. Dun, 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 dun. Nandito tayo sa may likod ng ng tinapay. Oh. Sakta mo sa paa nito. Paalam na tayo. Gina, paalam na, bye-bye.
Dame un grr, un grr, un grr, un grr. Dame un grr, un grr, un grr. Dame un grr, un grr.